Isang magandang araw mga kaparehas, narito po tayo sa bayan ng Balagtas, Bulacan. Ako sa mga kapanayan po natin ngayon ang butihing aspirant, maglilingkod, magsiservisyo, magmamalasakit sa bayan ng Balagtas, Bulacan. Nagnanais na maging uh, isang konsihal ng bayan ng Balagtas, Bulacan na si ginagalang Sir Danilo Danny Yelo Formanes. Sir, kumusta na po ba kayo?
Ayos lang po.
Tanong ko lang, ano pang inyong magandang layunin at hangarin bakit po kayo lumalahok sa larangan ng politika bilang public servant o bilang maging isang konsehal ng bayan sa Balagtas, Bulacan?
Ah, unang-una po, kaya po ako tumakbo ng konsehal ng bayan.
Mm-hmm.
Pagkakaroon po, ah, gusto ko po magkaroon po ng ospital dito sa bayan ng Balagtas. Para sa mga yung mahihirap po, hindi na po tayo lalayo. Gusto ko lang po na magkaroon. Eh, ano ko po sa kongreso, kaya oh, ano naman, kung sino man po manalo ng mayor, eh, kaya ko pa, ano po,
Ating isusulong.
uh, po, isusulong po natin.
Alright, okay. Pero sir, bukod sa nabanggit niyo po kanina dyan, sa nakikita niyo pong mga gusto niyo pong, uh, kumbaga, isi-share ng mga programa sa bayan ng Balagtas, Bulacan, bukod dito, ano pa po sa inyong panananaw niya lamang?
Pangalawa po, yung mga TODA.
Mm.
Magkaroon po tayo ng nasa maayos na ano natin. Katulad po sa mga chloroom.
Mm.
Bigyan po natin ng pansin yan, ng mga chloroom na yan. Bukod po yung pila ng chloroom, bukod po yung TODA. Dahil po wala po silang kakayahan mag ano ng tax sa bayan natin, eh anuhan ko po yun. Uh, susulong ko po, aaksyonan ko po yun.
Ah, po.
Uh, pangatlo po, eh, susulong ko po sa mga mahihirap, bibigyan po natin ng kabuhayan para sa mga indigent po na kapos at palad po na sa bayan ng Balagtas.
Or
Tapos ano po, magkaroon po tayo ng ano rito, turnover dito sa bayan ng Balagtas para po yung tumatawid po, iba po yung sakayan ng, ay iba po yung anuhan ng sasakyan, tsaka iba po yung tawiran ng mga tao.
Sa larangan ng politika, so ito po yung kumbaga wala pa po kayong experience.
Wala pa po.
Bago pa lang.
Opo.
Pakilala nga po natin kung sino po ba si Sir Danilo Yelo Formanes?
Uh, ako po si Danilo Formanes alias Danny Yelo. Nung dumating po ako rito sa Balagtas, uh, bata pa po ako, fifteen years old.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dito po sa Burol First, uh, ano na po kami rito, three years. Unang-una dito po kami sa may kanto ng Kalye Pugay, nagkaroon po ako ng tindahan po ng yelo pwesto.
Mm-hmm. Opo.
Kaya ng pandemic, nalugi po yung ano ko, yung negosyo. Kaya siyempre, yung yelo, Sarado, hindi yung mga customer hindi nakapunta dahil bawal nga po ng pandemic.
Mm.
Yun nga po.
So ilang taon na po kayo, sir, as uh, kumbaga nakatira dito sa Barangay Burol First at ilang taon na rin po kayo na botante kayo dito sa ngayon?
Ah, ano po ako, ah, bobotante po ako sa Burol Second.
Ah, Burol Second.
Opo. Hmm, di sa Burol First, ang twenty-five years na po ako rito sa Burol First po.
Mm, okay.
Sa Burol Second lang po, natira lang po ako ng ilang buwan. Tapos doon na po ako na nagparehistro.
Opo.
Kumbaga dito po ako tumagal sa Burol First po.
Burol First.
Opo.
Tapos doon po kayo botante sa Burol Second.
Opo. Kaya ako po nagnegosyo po ako ng yelo. Dinedeliver ko po sa mga tindahan. Kunti lang naman po ang tubo ko bawat isang sako.
Mm-mm.
Tapos, yun nga po, yung pang-araw-araw po namin diyan po po kinukuha. Yung mga ano namin, uh, kita ko sa yelo.
Okay. Kayang-kaya naman, sir.
Opo, kaya naman.
Alright, okay. Tapos itong yung paglahok niya po nga po niyo bilang isang konsehal ng bayan. So talagang uh, wala pong nag-udyok sa inyo at talagang sarili niyo pong desisyon ito.
Yes po, wala po.
Okay. Kung nanonood po ngayon, sir, ang ating mga kababayan sa Balagtas, Bulacan, ano po ang inyong panawagan at mensahe para sa kanila?
Ako po si Danny Yelo. Uh, susubukan ko po tumakbo ng konsehal ng bayan ng Balagtas. Muli, uh, subukan niyo po ako. Danny Yelo po, maasahan niyo po. Nakahanda po akong tumulong kahit anong oras po.
Regarding sa pagtulong, sir, ano pong mga kara- kadalasang natutulungan niyo po sa ngayon?
Uh, minsan po, uh, may lumapit na mga mga taga Northville. Siyempre, ang wala naman po akong ano, binabutan ko ng pangbili ng mga gamot-gamot po. Ako po si Danny Yelo Formanes. Kumakatok po ako sa inyong mga puso. Sana po tangkilikin niyo po ako, subukan niyo po ako. Nakahanda po akong maglingkod sa Balagtas sa inyo. Si Danny Yelo po. Maasahan.
Right, okay.
Apo.
Ayan po mga kaparehas ang mensahe ng ating aspirant councilor dito po sa bayan ng Balagtas, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, sir, and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Sir Danny, and your family. God bless us all po.
Maraming salamat po din.